Nung time po na yon, nagkita kami, nagyakapan po talaga kami dalawa dahil po na-miss po namin isa't isa. Tapos sabi niya sa akin, simula ngayon doon na rin ako pupunta sa inyo kasi nandyan ka na. Kasi nung wala ka, hindi ako napupunta sa inyo. Hindi lang po ako basta kaibigan ng nanay nila, Daddy Frankie, kaya hindi po ako makamove on hanggang ngayon. Nagalit ako sa mga anak nila nung time na dapat sana kalilibing lang ni Marites na hindi nila ako na iniwanan.
Hmm?
Hindi mo na nila iniwanan yung bahay. Wala na po, nagkanya-kanya na po sila.
So yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Sa lahat po ng tagapasunod o taga-subaybay ng Team Daddy Frankie, kumusta po kayong lahat? Mga kababayan, sa araw na ito or sa hapon na ito, ako'y muling namasyal dito sa area malapit sa bahay ni Marites. Pumunta po ako sa bahay din nila dahil 40 days na po ni Marites. At mga kababayan, nung panahon or araw ng nilalamayan si Ate Marites, si nanay po eh, lagi kong napapansin na parang nagtataka ako bakit masyadong malapit ang loob niya sa pamilya or nung time na nandyan pa si Marites eh, napapansin. Kanya lang mga kababayan is wala akong time na kausapin siya or what. Dahil syempre hindi ko pa naman sila kilala. Pero ngayon after ng 40 days, eto, kinausap ko po siya at napag-alaman ko na best friend pala ni Ate Marites. Ano pangalan mo ulit, ma'am?
Rowena po.
Nanay Rowena.
Opo.
O, Nanay Rowena, salamat at sa pamamagitan din ni Marites ay naging kaibigan, magiging kaibigan ko na rin kayo at nakilala ko kayo. Matanong ko lang, paano kayo naging magkaibigan ni Marites? Gaano kayo ka-close?
Simula po dumating si Marites dito, siguro mga 10 taon. Una po niya akong nakilala dahil po siya wala siya naging kaibigan. Eh, pumunta siya sa akin, nakilala niya ako. Dito siya sa akin nagpapasyal, nagkakape, kasi wala po siyang ibang mapuntahan. Yun po nagsimula naging magkaibigan kami. Nabuntis ako nung that time, nandito siya. Tapos wala siyang matulugan. Dito po siya sa bahay, nakikitulog. Magkasama po kami natutulog dito sa aming kubo.
Anong bagong dating sila dito? Wala pa silang bahay.
Opo. Wala po. As in, kasi doon po siya nagpasyal sa anak niya. Pumasyal siya sa anak niya. Ngayon, nagkita kami dalawa, nagkakilala. Nagkaroon po kami ng magandang usapan at kumustahan, nagkakilala. Doon po nagsimula yung naging magkaibigan namin ni Marites po. Tapos, that time, magtrabaho po ako. Hindi na po kami nagpangita.
Sabi ni Marites, hindi na raw niya ako nakikita. Pag-uwi ko, nagkaroon na rin po siya ng trabaho, nagkaroon na po ako ng day off kasi po nangatulong po ako nung araw.
Katulong din po kayo.
Opo. O, ngayon, nakita niya ako. Sabi niya sa akin, Wing, hindi na ako nagpupunta sa inyo kasi hindi na kita nakikita. Balita ko, nagtrabaho ka na. Nung time po na yun, nagkita kami, nagyakapan po talaga kaming dalawa dahil po na-miss po namin isa't isa. Tapos sabi niya sa akin, simula ngayon, doon na rin ako pupunta sa inyo kasi nandyan ka na. Kasi nung wala ka, hindi ako nagpupunta sa inyo. Kaya doon po, naulit po ulit ang samahan namin ni Daddy Frankie. Tapos nabalitaan ko po, nasa inyo po siya napasok. Doon po siya napasok sa inyo. Ngayon po, kumustahan kami, kumusta trabaho mo. Kailangan daw niya talagang magtrabaho para din sa pamilya niya. Nagsalita siya sa tungkol sa sakit niya, mga sakit namin dalawa. Sabi ko, oo nga, kailangan talaga nating magtrabaho para sa pamilya, para sa ating mga anak. Kasi yung problema po talaga ni Marites is kanyang pamilya. Na marami po siyang mga anak, may anak po siya sa probinsya, may anak po siya dito, hirap din sa buhay, kailangan din niya magtrabaho. Kahit daw siya nagkasakit, kailangan talaga niya magtrabaho.
Kahit may sakit na nagtatrabaho.
Opo. Magtrabaho po siya. Sabi po siya, hindi ako maiyak talaga ako dahil yung problema na sinasabi niya sa akin. Kahit pagod po siya, kailangan po niya magtrabaho. Sabi ko po sa kanya, pahinga na tayo, pahinga ka na. Kasi ang hirap magtrabaho. Sabi ko ganun, mahirap lang kasi tayo. Pero kailangan din natin ipahinga ang katawan natin. Pero nung panahon na yun na nagkwento po siya sa akin, parang kakaiba na po yung karamdaman niya. Sabi ko, ikaw ba nag-maintenance ka? Ininom mo ba yung gamot mo? Oo, sabi ko, mapahinga ka na kaya. Sabi ko gano'n sa kanya, hindi, kailangan ko talagang magtrabaho. Sabi niya, anong trabaho mo? Doon ako kay Daddy Frankie. Magaan naman ang trabaho at maano ka naman daw sa pagdating sa pera. Kasi kailangan ho talaga niya yung time na yun. Kasi may pinaaral po talaga siya. Yun po, pagdating niya, kumustahan kami, uwi siya dito. Wala po siyang ibang mapuntahan, Daddy Frankie. Ako, iyak talaga ako kasi hanggang ngayon hindi ko po matanggap na nawala na po siya. Kasi po, pag galing po siya trabaho, dito po siya talaga didiretso sa akin.
Dito tambayan niya sa inyo.
Dahil tambayan po niya, umaga, mag-chance ka dyan, magkape, sasabihin niya sa akin, Weng, nagkape ka na ba? Sabi ko, wala, ikaw, nagkape ka na ba? Hindi, sige, babalik ako, magdala akong kape. Dito, nagkakape po kami, Daddy Frankie. Tapos, pustahan na naman kami, tulog ka lang dyan, ipahinga mo na yung sarili mo dahil yung problema po niya talaga sa akin po talaga niya sinasabi.
Yung mga problema ni Nancy.
Opo. Ni Marites.
Pinaproblema talaga niya yung mga anak niya.
Opo. Pinaproblema po talaga niya yung mga anak niya. Tapos nung time, ng panahon naman na last time na umuwi siya, nagpasundo siya sa kanyang partner, sabi niya, uwi daw siya nung time na yun. Tapos nung time po na yun, Daddy Frankie, dumaan po yung anak niya, nagtatakbo.
Hindi na nakaalis.
Sabi ng anak niya, kailangan niya ng ambulansya. Bakit? Ano nangyari?
Si Mama, sabi niya, pagsabi po niyang Mama, tumakbo po ko sa kanila. Kita ko po siya, inatake. Wala na pong buhay, siguro wala na, nagkuma. Ang iniisip ko, kuma lang. Tapos pinulsuhan ko. Nalaglag pa nga yung pustiso niya. Tapos pinisil ko lahat katawan niya. Mabuhay ka lang kasi hindi pa tayo nag-uusap.
Wala na talaga.
<laughs> Wala talaga siya nung time na yun. Marami pa kami sana dapat samahan na matagal. Pero the time na na-revive ko, wala na po talaga siya. Siya po yung kaibigan ko, ako rin po yung kaibigan niya. Ibang kaibigan niya dito nagsiselos na nga dahil nga ako daw palagi. Eh, ang sabi niya, wala siyang ibang kaibigan kundi ako lang. Ako ang nauna sa naging magkaibigan kami. Eh, Marites. Eh, Marites, marami kaming samahan na hindi mo maano sa kanya, mawari. Siyempre, sa hirap ng buhay, kailangan talaga na yung daming kumayod para sa pamilya.
Pero napansin ko lang, bakit nagiba na yung bahay niya? Wala na yung bahay niya. Ano nangyari?
Iyak ako.
Hmm?
Iyak talaga ako.
Bakit?
Kasi nagalit ako sa mga anak nila noong time na dapat sana kalilibing lang ni Marites na hindi nila muna iniwanan.
Hmm?
Hindi mo na lang iniwanan yung bahay. Wala na po, nagkanya-kanya na po sila. Umalis po yung kanyang partner ni Marites. Tsaka yung bahay ng anak niya, ang panganay. Bininta na po nila.
Bininta nila yung bahay.
Sabi ko, bakit ganun? Bakit niyo bininta? Dapat hinihintay niyo muna na mag 40 days.
Mm-mm.
Kasi hindi papayag si Marites ng ganun.
Oo.
Kasi buhay pa siya eh. Nandito pa siya sa atin eh.
Nandito pa siya.
Oo, dapat hindi ganun.
So, ibig sabihin, bago mag 40 days, bininta na. Giniba na yung bahay.
Mamaya na po. Opo, iba na po nakatira. Tapos yung kanyang partner po, wala na po, umalis na.
Umalis na rin.
Kasi wala namang iba pong mapuntahan yun.
Isa yun sa reason, mga kababayan, bakit ko kinausap si ate. Kasi napansin ko talaga, si nanay na siya yung malapit nung time na yun. Kaya lang, ang focus lang namin nung time na nagpupunta kami is makiramay at magbigay ng tulong. Pero itong pagbalik ko, mga kababayan, napaisip ako, napatanong, bakit wala na yung bahay ni Marites? Giniba na po. Ito, kaya ako nakipag-usap.
Iyak talaga ako. Baka sa loob ko, iyak ako dahil sa totoo lang, kaibigan ko. Wala akong magawa na dapat alam ng mga anak niya. Pero tao lang po ako, hindi po nila ako kano-ano, pero hindi lang po ako basta kaibigan ng nanay nila, Daddy Frankie, kaya hindi po ako makamove on hanggang ngayon. Na sana masaya na siya kung nasaan, matanggap na niya ang mga pangyayari.
Pero ang mga balitaan ko nitong mga nakaraan kasi, para daw siya nagpaparamdam si Marites. Kasi sabi ko, ito, dahil sa ang salita, hindi kami pumayag. Sabi ko, bakit kasi ginawa ninyong 10 days ang pasyam? Kasi dapat ng pasyam is pasyam talaga, 9 days. Pero bakit umabot tayo sa punto naging 10 days? Kaya nagtampo po ako sa mga anak niya kahit papaano kasi para sa akin hindi po matanggap ni Marites ng ganun na mga pangyayari.
Parang iba-iba. Yung pasyam naging 10 days.
Opo. Oo, tapos yung nung 40 days naman, nung panood ko sa vlog, nung nandoon siya sa inyo, yung mga anak niya, nagtanong po kayo kung kailan ang kanyang 40 days. Sinabi ng panganay niya, February 3. Alam niyo, Daddy Frankie, umiyak talaga ako. Gumawa ko yung kalendaryo ko. Tinignan ko, binilang ko. Hindi po talaga tumama doon sa sinasabi nila.
Sinasabi nila.
Kaya nung umaga, pinatawag ko sila talaga. Dumating sa bahay. Kinuha ko yung kalendaryo, pinakita ko. Sana naman ito gagawin ninyo. Kasi nung una, nagkamali kayo. Sana itong pangalawa, wag na.
Eh, ang problema, wala na, nagiba na pati bahay ni Marites.
Opo. Pero nung that time na sabi ko, ang 40 days talaga ng nanay niyo is 7, hindi 3. Kasi ang sinabi niyo doon 3, pero 7 po talaga.
7.
Pero sa ano naman, nakinig din naman sila sa akin. Ginawa din naman nila ng 7. Yung pagka ano ni Marites. Kaso lang, ang sabi ko, sa 40 days ni Marites, papunta ako. Kasama ko sa sementeryo, dadalaw. Dumating naman yung time, namatay rin yung kaibigan.
Sige, Nay. At least nakakuha ako ng info at nakakuha ako ng balita. Kasi nagtaka lang talaga kami about sa bahay ni Marites na bakit wala na siya.
Opo. Wala na po siya.
So, wala na rin akong magagawa. Yun lang, nakibalita lang ako sa inyo. Kasi tapos naman.
Opo.
Pag-pray na lang natin na yung kaluluwa ni Ate Marites.
Opo.
Sana maging masaya siya.
Sana nga po, yan po yung hinihiling ko.
So ngayon na, kumusta ang buhay-buhay? Ano naman ang source of income nyo rito?
Ganun pa rin, Daddy Frankie.
Gaano kahirap ang buhay dito?
Hirap po. Lalong-lalo na po sa akin. Dahil po, Daddy Frankie, ako po isa pong lula. Namatayan din po ako ng manugang. Parang nawalan na po ako ng isang paa. Kung iniisip ko kung paano ko mataguyod yung mga apo ko. Kasi nag-alaga po ako ng mga apo. Tapos yung income, trabaho ng anak ko, Pahinante lang. Yun lang po naging buhay namin dito. Kung magkano ang kita sa loob ng isang linggo, yun lang po ang pinagkakasya po namin talaga. Kasi ako po, nagtindahan po ako nung araw. Nagkasakit po ako, nagkaroon po ako ng diabetes. Natigil po ako. Naubos po yung puhunan ko. Kaya natambay po talaga ako ng bahay. Tapos, trabaho po ako bilang isang katulong. Kakayanin ko man, pero hindi ko talaga po kaya kasi minsan po lumalabas po na yung nagkakasakit ako. Dahil po, gustuhin ko man pong mga tulong.
So ngayon, di na kayo nangangatulong. Hindi na kaya.
Iniisip kaya po, kaso lang iniisip ko rin po yung mga apo ko po talaga.
Apo na lang.
Yan po iniisip ko.
Sige, Nay. Laban lang, no?
Oo.
Salamat at naging kaibigan ko kayo, nakilala ko kayo rito.
Opo.
No? Magbibigay din ako ng kaunting tulong.
Opo.
Nay, eto may bigay ako rito 5,000.
Daddy Frankie, nakakahiya naman po sa inyo.
Hindi, ma'am. Para sa inyo po yan. Sige po, tanggapin niyo po yan.
Daddy Frankie, nakakahiya man sabihin po, kailangan, kailangan ko po talaga ito. Para po sa amin, para sa mga apo ko. Wala pong trabaho ngayon ng anak ko. Yung may mga apo ako.
Laban lang, Nay. Makakaraos din tayo.
Marami pong salamat. Marami pong salamat po sa inyo, Daddy Frankie.
Pasalamat lang tayo lagi kay God. Yan.
Nakakahiya man po sa naging buhay namin.
Hindi.
Pero taas noo po akong hinaharap po yung buhay.
Okay lang na. Alam ko, nakikita at mapapanood din tayo ni Marites ngayon. Alam ko, masaya din siya na kahit papano ay nakatulong ako sa kanyang kaibigan.
Opo.
No?
Opo, marami pong salamat, Daddy Frankie.
Yun lang po. No? So ayan mga kababayan, mga kabarangay, isa po sa kaibigan ni Marites pala ang ating nakasalamuha ngayon.
Oo.
At ayon, nakibalita lang ako kay Ate Marites dahil nga nagulat ako na wala na yung kanyang bahay. At napag-alaman natin na ibininta na pala yung bahay na yon. So maraming maraming salamat mga kababayan. Mabuhay po tayong lahat. God bless po.